Yung corruption ng ating bansa.
Hindi na maayos kasi yan, Kong.
Pwede naman tayong maglatag ng measure para sa ganun ma-address.
Hindi ibig sabihin maayos ang korupsyon?
Maaaring hindi natin ma-wipe out lahat. Ngunit kapag naglatag tayo ng measure para sa ganun, tutukan yun, eh, may naniniwala naman ako na makakabawas-bawas naman tayo. Lahat ng mabawas mo sa corruption, ito ngayon ang papasok na public services. Lahat ng matitipid mo, mapupunta sa tao.
Mapupunta sa tao. Ano yung paraan?
Ibahin natin yung methodology ng Commission on Audit.
Okay.
Ano ang default ng Commission on Audit? Post-audit. Tapos na yung project.
Tapos na.
Nakita mo, lahat ng ginawa ng ahensya ng gobyerno, kasama na yung inilatag ng mga politiko, post-audit.
Politiko. Anong klaseng sistema yon? Kung kailan tapos na, tsaka mo pupulisin.
Bago mo umpisahan, lalo na yung mga big ticket project, talagang kapag hindi mo binantayan, maaaring pagmulan ng corruption.
Magkano yung big ticket na yon?
Billion ang pinag-uusapan natin dito.
Bilyon.
Let's say from 5 billion and up, big ticket projects. Bakit hindi PreAudit? Ibig sabihin ng PreAudit, bago pa simulan, sino ba ang security guard ng kaban ng ating bansa?
Sino?
Commission on Audit. Minsan tinanong ko sa kanila, ipinipilit nyo yung post-audit na yan. Pero tingnan mo kako yung Section 36 ng inyong Presidential Decree 1445. Ito yung Audit Code of the Philippines. Nakalagay doon. Ang audit dapat preventive. Paano mo mapiprevent kung tapos na yung project, tapos na yung serbisyo, doon ka lang mag-audit, na-prevent mo ba?
Kaya nga, hindi.
Yan ang